Nasubukan nyo na bang mag-record ng boses pero nung pinakinggan nyo ay sobrang pangit? Bakit napapangitan tayo sa sarili nating boses? Mayroong tatlong maliliit na buto na tinatawag na ossicles ang matatagpuan sa gitna ng tenga at yan ang responsable sa discrepancy sa pagitan ng naiisip nating tunog ng boses natin at sa tunog na naririnig ng ibang tao. Kaya maraming nag-aakala na sobrang galing nilang kumanta kahit hindi naman. At isa na ako dyan. Mayroong isla na walang sino man ang pwedeng bumisita. Ito ang Ilha de Queimada Grande na kilala sa tawag na Snake Island. Sa pangalan pa lang alam nyo na kung bakit bawal puntahan. Pero ang pinakadahilan ay ang ahas na Golden Lancehead, uri ng pit viper na isa sa pinakanakamamatay na ahas sa mundo na kapag natuklaw ka raw nito ay tsak isang oras lang ang itatagal mo. Ang bilang ng ahas na ito sa Snake Island ay nasa estimated 2,000 to 4,000. Sobrang pagpapahalaga ng mga ancient Egyptians sa mga pusa. Binibihisan nila ito ng ginto at ginawan pa ng mga rebulto. At may batas sa kanila noon na may matinding kaparusahan ang sino mang manakit ng pusa. At kapag namatay ang isang pusa ay minamummified at ang namatayan ay kailangang mag-ahit ng kilay bilang pagluluksa. Kaya ganito ang logo ng BMW ay dahil gumagawa sila dati ng eroplano. Ang target sign ay simbolo ng umiikot na puting propeller sa asul na kalangitan. Si Louis Chevrolet, ang co-founder ng kumpanya ng kotseng pinangalan sa kanya, ay namatay na mahirap habang nagtatrabaho bilang mekaniko sa Chevrolet mismo. Pasintabi sa mga kumakain dyan, i-skip niyo to. Si Mao Sugiyama ay isang Japanese performance artist at activist. Nakilala siya dahil sa pagpapatanggal niya ng kanyang, para hindi ito ma-takedown, itago na lang natin sa term na two eggs at sausage. Ipinatanggal niya ito sa kanyang katawan bilang pag-promote ng asexuality at gender equality. Pero ang nakakabaliktad sikmura ay nang niluto niya ang tinapyas na bahaging iyon ng kanyang katawan. Nilagyan niya ito ng mushroom, Italian parsley at iba pang seasoning at ibinenta sa halagang 100,000 yen o katumbas ng halos 40,000 pesos. At kung akala niyo walang bibili nito, diyan kayo nagkakamali dahil mayroong 5 katao ang nagsalo-salo sa itlog at sausage mula sa tinapyas na katawan ni Mao Sugiyama. Ang tanong ng karamihan, gaano nga ba kabaho ang hininga ni Sleeping Beauty nang nagising na ito? At akma nga ba talaga sa mga bata ang aral na makukuha rito? Dahil based from Disney's version ay ayos lang maghintay ng walang ginagawa kasi may Prince Charming namang darating. At ipinapakita rin doon na ayos lang halikan ng walang pahintulot ang babaeng hindi mo naman alam ang pagkakakilanlan. Pero take note, sa mga gwapo lang applicable yan.
Kung medyo alarming na ang version ng Disney, ay mas lalo na ang original story ng Sleeping Beauty. Sa orihinal na kwento ay malagimang sinapit ng prinsesang na-comatose at si Sleeping Beauty ay hindi lang hinalikan, kundi paulit-ulit itong hinalay at nabuntis pa habang siya'y natutulog. At hindi guwapong prinsipe ang humalik sa kanya, kundi isang hari na mayroon ng asawa.